Tanga, isip mo baka wala pa eh.
Okay na yan, Okay na nga yan.
Ikaw, pati nga.
Oh.
Ay, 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 ay.
<laughs>
Yan, pa, pasahan na po kami sa escalator. Pupunta po namin sila Carla and Yumak.
Ano ba sila?
Wait lang po kayo.
Ano ba sila?
Hindi ko po alam kung nandun sila. Kaya wait lang po talaga ha.
<laughs> Gago.
Yan, pa, pasahin na po kami ng escalator.
Wait lang po talaga.
Papuntang, papuntang ano? Papuntang langit.
<laughs> Papuntang langit.
Papuntang langit. Wait lang po kayo. Papunta doon yan. Kaya po nasa escalator na po kami. Pakita mo sila ate. Ayun na, ayan na po sila. Thank you.
Okay lang po. Doon po kayo.
Bumati po muna kayo kung pwede.
Live po to.
Live po to. Puto?
C N N. C N N. Hello po.
Nasa labas sila Carla. Mga, mga babae, tumatawag mga babae, mukhang bayo na kami dito. Wait lang po ha.
Nagkukuha tayo dito ikaw.
Yeah.
Tama na. Tigil natin ito.
Mamaya na. Huwag mo nang tigil, pre.
Ayan.
Ano, pila na. Baba mo naman, pre.
Oh.
Yan. Nga pala, hinahanap namin sila Carla. Kung, ewan ko na kung nasaan sila. Pwede ko na itong i-cancel. I-ano,
Back to home. Wag, isave mo muna sa ano, bookmark. Cancel mo muna yan. Huwag nagaganyan yan.
option.
Um, add to bookmarks. Ayan.
Ano?
Add to bookmarks. Yan, yan, okay na. Save. Done. Done. Yes. Ba? Ayun sila rin yun, no?
Um, saan?
Tara, takbo tayo, tara.
Ayan po, wait lang po. Wait, huwag kang tumakbo lang tumakbo. Ayan po, inaabol na po namin sila Carla and Yumak. On the way na po kami. Ayan na po sila. Pakita mo sila, pakita mo sila, pakita mo. Ayan na po, papunta na po kami. Ano, <laughs> grabe na sila.
Hello po.
Hello po, pinabati nga po namin kayo. Halika po, sumama po kayo.
Come on.
Come on, come on, come on, come on, pare.
Ayan, mga pawis na.
Kumakaway si ate, kumakaway.
Okay po.
Wait, nasaan na sila? Wait lang po ha, wait lang, wait lang. Ken, bumati ka muna sa, nasaan na sila? Wait lang po ha, hinanap po naman po namin. Sila. <laughs> Wait lang po, nawawala po sila. Nawawala na po.
Ba, umakyat.
<laughs> Baka ba? Wala, nag, ewan ko po nasaan na po sila. Hinanap po namin, wala po.
Tumaas? Ano?
Bumaba yun.
Search mo lang Carla.
<laughs> Wait lang po ha, hinanap pa po namin. Hinanap pa po namin sila.
Hindi na po namin alam kung anong gagawin namin.
Memory wall na yan.
Wait lang po. Ito po yung... <laughs> Nasa sila?
Asa
Nasa sila? Hindi na alam kung nasaan.
Restroom.
Restroom ata sila. Sila ata sa restroom. Halika po kayo. Halika po.
Hello? Ah, sabi mo kay Sensei, nasa kusina ako.
Ano po, nasa restroom na po kami. Conference room. Ah, Yumak.
Dito sa lalaki. Yung Andiyan nga sila kita ko sila.
Yumak. Ah, andyan sila, andyan sila. Uy, kumaway muna kayo dito. Ayan po sila. Nakikita niyo po ba?
Bawal yan.
Wait lang. Nakikita niyo po ba? Carla, kaway ka dyan. Psst, Carla, ayan po, kumakaway na po si Carla. Hanap po kami ng hanap. Ayan na po. C R po muna kami. Wait lang po ha. Ayan po. Ay, baliktad po. Baliktad. Ayan na. <laughs> Baliktad. Ayan. Ito, ito po si M J, pati si Ken. Ito po yung mga kasuotan.
Ken.
Ito po. Yan.
Stop na yan.
C R lang po muna kami ha. C R lang po muna kami. Wait lang.